Kasama ko po ang aking pinsan na si Jose Paolo ng Team Gonzi. They have won one hundred thousand pesos. Pero ang uh, goal nila, eh, doblehin ito para makapag-uwi ng total cash prize na two hundred thousand. At tatanggap din ng uh, twenty thousand ang napili nilang charity. Ano bang napili niyo, Paolo?
Yes, uh, napili namin foundation for today's uh, G M A Kapuso Foundation.
Kapuso Foundation yan po. Tatanggap po ng uh, twenty thousand ng Kapuso from our winning team, ang Gonzi Gang. At this point, si Carlo nasa waiting area. Fast money na tayo. Give me twenty seconds on the clock, please. Here we go, Paolo. On a scale of one to ten, ten ang pinakamataas. Gaano kapakailamera ang nanay sa love life ng kanyang anak? Go.
ten.
Saang malamig na lugar mo ipapasyal ang friend mong balikbayan?
Baguio.
Putahing nilalagyan ng patatas.
Uh, Nilaga.
Anong meron sa bahay niyo ang imposibleng mabilang mo?
Alikabok.
Masarap gawin kapag super lamig ang panahon.
Kumain ng sabaw.
Let's go, Paolo. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Scale of one to ten. Gaano ka pakialamera ang nanay sa love life ng anak? Ang sabi mo, ten.
Top answer.
Ang sabi ng survey sa ten ay, boom! Wow. Saang malamig na lugar mo ipapasyal ang friend mong balikbayan? Ang sabi mo, siyempre, sa iyong hometown sa Baguio.
Baguio.
Survey says, wow! Putahing nilalagyan ng patatas. Ang sabi mo ay nilaga. Survey says, meron, meron. Anong meron sa bahay niyo ang imposible mong mabilang? <laughs> Sabi mo ay alikabok. Tara, totoo naman.
Pwede, pwede, di ba?
Posible mo talaga yan.
Pwede.
Ang sabi ng survey sa alikabok ay, wow! <laughs> Alikabok. Eto, masarap gawin kapag super lamig ng panahon. Sabi mo, siyempre, humigop ng sabaw. Sabi ng survey natin dyan ay, boom!
Yes. Pwede na, pwede na, pwede na.
one thirty! Nice one, nice one.
Pwede na.
seventy to go. Carlo, balik na tayo rito. Let's welcome back Carlo Gonzalez. Alright. <laughs> Sa tingin mo, ilang puntos na nakuha ni Paolo?
Sa tingin ko, fifty na lang yung kailangan ko eh, or less.
Ha? Ha? Medyo malapit-lapit doon. Good news, seventy. seventy to go. seventy na lang kailangan mo, one thirty ang nakuha ni Paolo. At this point, Carlo, makikita ng mga viewers sa bahay ang sagot ni Paolo. Give me twenty-five seconds on the clock. Good luck. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka pakialamera ang nanay sa love life ng anak niya?
ten. nine.
Saan malamig na lugar mo ipapasyal ang friend mong balikbayan?
Baguio. Tagaytay.
Putahing nilalagyan ng patatas.
Kare-kare.
Anong meron sa bahay niyo ang imposibleng mabilang mo?
Insekto.
Masarap gawin kapag super lamig ang panahon.
Kumain ng sabaw.
Let's go, Carlo. We need seventy points to get that additional one hundred thousand. Masarap gawin kapag super lamig ang panahon. Unahin natin dito, ha. Hindi na natin nabalikan. Ang top answer dito ay matulog. fifty-four points yun.
Wow.
Eto, next. Anong meron sa bahay nyo ang imposibleng mabilang mo? Ang sabi, insekto. Ang sabi ng survey sa insekto ay? Meron, meron. Ha, ang top answer ay bigas. Putahing nilalagyan ng patatas. Ang sabi mo, kare-kare. Kare-kare with, with patatas.
With patatas. With patatas.
Oh. Kare-kare with patatas. <laughs> Nasaan ba ang kare-kare? Wala, wala. Wala. Ang top answer natin dito ay menudo. Menudo ang top answer. Saan malamig na lugar may papasyal ang friend mong balikbayan? Sabi mo, Tagaytay. Ang sabi ng survey sa Tagaytay ay? Yes. Ang top answer ay Baguio. And finally, gaano pakialamera nanay sa love life ng anak? Ang sabi mo ay nine. Ang sabi ng survey ay? Ang top answer ay ten. Anyway, congratulations. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand. Pero higit sa lahat, congrats, Team Gonzi. Let's welcome back Team uh, Dantes. Maraming salamat, guys. Thank you for uh, being here. Let's welcome back uh, Marian. Yan. Yan, okay. Okay. Alam nyo, ngayon po, eh, siyempre, una, congratulations. Hindi man nila nakuha ang jackpot. Eh, pakiramdam ko, ako ang naka-jackpot. Kasi birthday ko ngayon at kasama ko ang aking mga mahal sa buhay, ang aking mga pinsan, ang aking pamilya. Thank you for being here. Nandito rin po ang aking bayaw, ang mga kaibigan. Siyempre, big thanks. So, big thanks kay uh, sa'yo, uh, Marian. Maraming salamat sa pag, uh, ano, sa uh, pag, pag-surprise. Yam, thank you very much. Uh, alam nyo, si Marian, tsaka si Zia, tsaka si Sixto, lalo na yung dalawang bata, sila po yung uh, number one fans ng Family Feud. Grabe talaga, sobrang, uh, ano po talaga sila, tutok na tutok parate.
May message si Mami daw sa'yo.
Yes. Ha?
Message for Dong, Mami.
Um, ay, <laughs> thank you, thank you.
Happy birthday!
Salamat. Thank you, thank you, thank you. Ma, salamat. Maraming salamat. And of course, to my sister China, Vicky, thank you very much. Tyler, maraming salamat sa inyo. Guys, thank you, Carlo Luan, Paolo, and Arthur. Again, yan, maraming salamat. Hindi, gusto ko rin kunin ang pagkakataong ito na pasalamatan ang uh, Team Dong Dantes. Si Perry, si Paolo, si Jude, si Jaya, si Nelson, si Mel, si Justin, si Ivan, at uh, siyempre sa bumubuo po ng Family Feud, no? Sa G M A Executives na walang sawa pong sumusuporta sa atin, sa ating creative and production staff, siyempre sa ating technical crew. Finally, nagpapasalamat po tayo sa mga loyal viewers ng Family Feud.
Alam nyo, kayo nagbibigay sa amin ng inspirasyon para patuloy na maghatid ng good vibes. Kaya parati nga, araw-araw sinasabi namin na ang pinakamasayang family game show sa buong mundo ito. Dahil kahit namamahagi kami ng cash na papremyo, eh alam naming mas mahalaga sa inyo ang genuine na saya at tuwa tuwing kasama nyo kami. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. At salamat din sa inyo dahil araw-araw kami ang pinipili nyo. May mga iba po tayong choices, pero kami po ang pinipili nyo araw-araw. Thank you. Thank you very much. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw, hanggat nandyan, andyan kayo, hanggat gusto nyo, maghahatid kami ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.